Maagang pension update na ito ay tiyak na hihikayat sa lahat ng senior citizens na maging handa para sa kanilang ika-13 buwang sweldo ngayong Disyembre at sa mga bagong updates sa Enero 2026 na pensyon. Kung ikaw ay isang SSS o GSIS pensioner, oras na para malaman mo ang lahat ng detalye tungkol sa kung paano mo matatanggap ang iyong pera, ano ang mga eksaktong petsa, at paano ka makakapaghanda para sa mga gastusin sa darating na holiday season at bagong taon. Maraming senior citizens ang nag-aabang sa mga ganitong anunsyo dahil ito ay direktang nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay at financial planning. Sa video na ito, bibigyan ka namin ng step-by-step na gabay, mga tips at impormasyon para masigurong hindi ka mahuhuli sa mga updates. Ang ika-13 buwang sahod sa Disyembre ay isa sa mga pinakinaabangan na benepisyo ng mga pensioners. Hindi lamang ito dagdag na pera, ito rin ay isang paraan upang mapagaan ang mga gastusin lalo na sa panahon ng Pasko kung saan ang bawat pamilya ay may mga espesyal na pangangailangan tulad ng pamimili ng pagkain, pagbili ng regalo para sa mga mahal sa buhay at pagbabayad ng mga utang o bills. Para sa maraming senior citizens, ang ika-13 buwang sweldo ay nagbibigay rin ng pagkakataon upang makapag-ipon ng kaunti para sa mga darating na buwan, lalo na kung may mga emergency na pangangailangan. Mahalagang maunawaan ng bawat pensioner kung paano ito nakokolekta at kung paano ito maipapamahagi sa kanilang pamilya upang mas maging epektibo ang paggamit ng pera. Ayon sa pinakahuling anunsyo ng SSS at GSIS, ang maagang release ng 13th month pay ay nakaschedule sa Disyembre 2025. Ang SSS ay karaniwang naglalabas ng schedule batay sa huling numero ng SSS number ng pensioner. Halimbawa, ang mga may huling numero na 0 hanggang 4 ay maaaring mauna sa payout, habang ang mga may huling numero 5 hanggang 9 ay susunod. Sa ganitong paraan, naiwasan ang matinding pila sa mga bangko at payment centers at mas napapabilis ang proseso. Para naman sa GSIS, may mga batch system din na sinusunod upang masigurong walang pensioner ang maiiwan at lahat ay matatanggap ang kanilang benepisyo sa tamang oras. Ang pagkakaiba lamang ay ang mga batch ay nakabatay sa internal schedule ng GSIS at maaaring iba sa SSS. Mahalagang tandaan na ang maagang release ng 13th month pay ay hindi lamang para sa convenience kundi para rin sa financial planning ng bawat pensioner.
Sa panahon ng Pasko, maraming gastusin ang dumarating ng sabay-sabay. May mga pamilya na kailangan maghanda para sa Christmas party, pamimili ng regalo at pagbabayad ng utang. Ang pagkakaroon ng maagang 13th month pay ay nagbibigay ng pagkakataon na maayos ang budget at maiwasan ang stress o paghiram ng pera. Sa kabilang banda, ang Enero 2026 pension updates ay nakatutok sa regular monthly pension. Dito, may ilang mga adjustments na isinagawa upang masigurong ang halaga ng pensyon ay akma sa kasalukuyang economic situation at cost of living. Isa sa mga pangunahing tanong ng mga pensioners ay kung paano nila malalaman ang eksaktong petsa ng kanilang pension release. Para sa SSS pensioners, maaaring mag-log in sa kanilang online account o tumawag sa SSS hotline upang makumpirma ang petsa. Para sa GSIS pensioners, maaari ring mag-check online o pumunta sa kanilang nearest GSIS office. Mahalaga na magkaroon ng updated na impormasyon tungkol sa inyong account, bank details at personal information upang hindi ma-delay ang pensyon. Kung sakaling may mali sa impormasyon, maaaring maantala ang release ng pera, kaya't mas mainam na regular itong i-verify bago ang nakatakdang payout. Bukod sa petsa, mahalaga rin na malaman ng mga pensioners kung paano kinukwenta ang kanilang 13th month pay. Karaniwan, ang SSS ay nagbabase sa kasalukuyang monthly pension upang makalkula ang 13th month pay. Halimbawa, kung ang isang pensioner ay tumatanggap ng 6,100 piso kada buwan, ang maagang 13th month pay ay naka-adjust sa prorated amount depende sa kung ilang buwan siya eligible sa taon. Para sa GSIS, ang formula ay medyo iba ngunit parehong layunin nito na matiyak na tama ang halaga na matatanggap ng bawat pensioner. Ang tamang pagkakaintindi sa formula na ito ay makakatulong upang maiwasan ang pagkalito at upang mas maayos ang financial planning ng senior citizens. Ang maagang release ng 13th month pay ay nagbibigay din ng convenience sa mga senior citizens na nakatira sa malalayong lugar o sa probinsya. Sa nakaraan, maraming pensioners ang nahihirapan dahil kailangan nilang pumila ng maaga sa mga bangko o payment centers. Sa pamamagitan ng maagang release at batch system, mas napapadali ang pagkuha ng pera at naiiwasan ang matinding abala.
Bukod dito, may mga online options na maaari ring gamitin para sa direct deposit, kaya't hindi na kailangan pang lumabas kung hindi kakayanin ng senior citizen. Ang ganitong mga improvements sa proseso ay malaking tulong lalo na sa mga may health concerns o mobility issues. Ngunit hindi lamang sa Disyembre dapat magtuon ng pansin ang mga pensioners. Ang Enero 2026 pension updates ay mahalaga ring sundan. Ayon sa pinakahuling impormasyon, may mga bagong adjustments sa pension rates dahil sa cost of living adjustments at inflation. Para sa ilang pensioners, ito ay nangangahulugang mas mataas na buwanang pensyon na tiyak na malaking tulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ang kaalaman sa mga updates na ito ay makakatulong upang planuhin ang budget para sa buong taon at maiwasan ang financial stress. Mahalaga rin na maging handa sa mga dokumento at requirements. Para sa mga SSS pensioners, tiyaking updated ang inyong SSS number, bank account details, at iba pang personal information. Para sa GSIS pensioners, kailangan ring tiyakin na tama at kumpleto ang lahat ng dokumento. Ang pagiging handa ay nakakatulong upang mas mabilis ma-release ang pensyon at maiwasan ang delay. Bukod dito, may mga hotline at customer service channels na maaari mong tawagan para sa agarang katanungan at clarification. Ang bawat senior citizen ay may karapatang makatanggap ng tamang pensyon sa tamang oras. Kaya naman, mahalagang sundan ang mga official announcements mula sa SSS at GSIS. Sa ganitong paraan, magiging handa ka sa bawat payment at maiwasan ang anumang abala. Ang kaalaman sa mga detalye tulad ng batch schedule, amount ng pension, at method ng release ay nagbibigay ng peace of mind para sa bawat senior citizen at sa kanilang pamilya. Bukod sa financial aspect, mahalaga ring malaman ng mga pensioners ang mga tip sa pamamahala ng kanilang pera. Ang maagang 13th month pay at regular pension ay maaaring gamitin para sa essential expenses, emergency fund, at kaunting ipon para sa future. Ang tamang financial management ay nagbibigay ng seguridad at mas magaan na pakiramdam sa araw-araw na pamumuhay. Halimbawa, maaari mong itabi ang portion ng iyong pensyon para sa mga grocery needs, gamot, bills, at paminsan-minsang luho tulad ng pagkain sa labas o simpleng regalo sa pamilya. Ang pagiging informed ay susi sa maayos na financial planning.
Sa panahon ngayon, maraming senior citizens ang nagiging aktibo sa online platforms upang malaman ang mga bagong updates. Ang paggamit ng official websites ng SSS at GSIS ay isang paraan upang maging updated sa mga schedule, amount, at iba pang importanteng detalye. Bukod dito, may mga online forums at groups para sa senior citizens kung saan maaari nilang i-share ang kanilang karanasan at makatanggap ng tips mula sa kapwa pensioners. Kung ikaw ay may mga health concerns o may limitadong mobility, ang maagang release ng pensyon ay malaking tulong. Hindi na kailangan pang pumila ng matagal sa bangko at maaari mo nang planuhin ang pagkuha ng pera sa oras na komportable sa iyo. Mayroon ding mga alternative methods tulad ng direct deposit, ATM withdrawal o mobile banking para mas maging accessible ang iyong pensyon. Ang mga bagong proseso at improvements sa pension system ay nagpapakita ng pagsisikap ng SSS at GSIS na mas mapadali ang buhay ng kanilang mga miyembro. Bukod sa tips sa financial management, mahalaga rin na maging maingat sa paggamit ng pensyon. Sa panahon ng Pasko at Bagong Taon, maraming mga alok at promotions na maaaring makaapekto sa iyong budget. Mahalagang planuhin ang paggastos upang hindi maubos ang 13th month pay at regular pension sa maikling panahon lamang. Ang paggawa ng budget plan ay makakatulong upang maiwasan ang impulsive buying at masigurong sapat ang pera para sa mga importanteng pangangailangan. Para sa mga SSS pensioners, isa pang bagay na dapat tandaan ay ang tamang paraan ng pagkuha ng pensyon sa bangko. Maraming bangko ang may sariling process at schedule, kaya mahalagang alamin ito upang maiwasan ang unnecessary na paghihintay. Para sa GSIS pensioners, may mga specific branch at payment center na maaaring puntahan, kaya't mainam na planuhin ang pagpunta base sa schedule at convenience. Ang kaalaman sa mga detalye na ito ay malaking tulong upang mas maging maayos ang proseso ng pension release. Bukod sa personal convenience, mahalaga ring maging handa para sa anumang emergencies. Ang maagang 13th month pay ay maaaring magsilbing buffer sa oras ng emergency tulad ng medical needs o hindi inaasahang gastusin. Ang regular monthly pension naman ay nagbibigay ng stable na income source para sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Ang kombinasyon ng maagang release at regular pension ay nagbibigay ng financial security sa bawat senior citizen. Sa kabuuan, ang maagang 13th month pay sa Disyembre at ang mga bagong updates sa Enero 2026 na pensyon ay napakahalaga para sa bawat senior citizen sa Pilipinas. Ang tamang impormasyon at paghahanda ay nagbibigay ng convenience, peace of mind at financial security. Mahalaga na sundan ang mga official announcements, alamin ang iyong schedule, at planuhin ang iyong budget upang mas maging handa sa bawat pangangailangan. Huwag kalimutan na ang bawat pensioner ay may karapatan sa tamang proseso ng kanilang benefits. Ang pagiging updated sa mga bagong schedules, batch system, at amount ay nagbibigay ng kontrol sa inyong financial planning at nakakatulong upang maiwasan ang anumang stress o abala. Ang ikalabintatlong buwang sahod at regular na pensyon ay hindi lamang pera. Ito rin ay representasyon ng inyong karapatan bilang senior citizen at ang pagkilala sa inyong kontribusyon sa lipunan. Sa pagtatapos, para sa lahat ng senior citizens, ang kaalaman tungkol sa maagang 13th month pay sa Disyembre at sa mga updates sa Enero 2026 na pensyon ay isang napakahalagang aspeto ng inyong buhay. Ang bawat detalye ay makakatulong upang maging handa, maayos ang budget, at maiwasan ang unnecessary stress. Ang tamang paghahanda ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi pati na rin sa kaligayahan at kaginhawaan ng bawat senior citizen at kanilang pamilya.